Nung nandito si na mama, di ko talaga pinalampas na di niya kami ipagluto ng higado. Ang mga sangkap ay siling haba, pero dahil wala kami nabiling siling haba, bell pepper na lang daw. So bell pepper ang ginamit namin. Tapos sibuyas, bawang, patatas, pero pwede rin kayong gumamit ng gabi o kaya saging na saba, yung hilaw. Mas gusto ko dito yung saging na saba. Kaya lang wala kaming nabili, so patatas na lang ang inilagay namin dito. Tapos maglalagay din tayo ng carrots. Siyempre, hindi mawawala ang atay at karne ng baboy. Pinakuluan na po natin yan habang naghahanda ng mga sangkap. Pagkatapos ni Mamang mahiwa ang mga sangkap, iginisa na niya ang bawang at saka sibuyas. Tapos inilagay na rin niya ang karne at atay ng baboy. Naglagay na rin siya dyan ng toyo at saka tubig. Hindi na naman natin nakuha na ng video yung paglagay ni Mama ng paminta at saka laurel. So ayan, maglagay na lang kayo. Tapos nagdagdag ulit siya ng konti pang tubig, saka inilagay na niya yung patatas at saka carrots. Tapos sunod na inilagay niya ay suka, bell pepper at saka liver spread. Nagdagdag ulit siya dyan ng toyo, saka asin. Tapos konting suka. Depende na sa inyo kung ano pang kulang, saka na lang kayo magdagdag. Tapos para lumapot ang sabaw, nilagyan niya ng slurry o yung cornstarch na tinunaw sa tubig. Konti lang. Pakuluan lang ng konting minuto, tapos tiyaran, luto na ang higado ni Mama.